Nagpupunas ako ng mga mesa sa Mang Juan's Kainan sa ika-isang libong beses na yata sa linggong iyon nang huminto ang pinakamahal na sasakyan na nakita ko sa aming graba na paradahan. Bilang isang serbidora habang nag-aaral ako sa lokal na community college, hindi ito glamorous, ngunit sapat na para sa aking mga bayarin. Hindi ko inaasahan na pumasok ang isang bilyonaryong C E O sa aming maliit na bayan na kainan at pumirma ng tseke gamit ang lagda na kabisado ko mula sa isang lumang larawan na tinitignan ko mula noong ako ay pitong taong gulang. Isang lagda na pag-aari ng ama na sinabi ng aking ina na namatay bago ako ipanganak. Bago tayo magsimula, gusto kong malaman kung ilang taon ka nang makilala mo ang iyong unang pag-ibig. Ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento sa ibaba at mangyaring mag-subscribe para sa higit pang mga kwento tungkol sa hindi inaasahang mga revelasyon at mga koneksyon na nagbibigkis sa atin. Ngayon, hayaan mong ibalik kita sa ordinaryong Martes na iyon na nagbago sa buong mundo ko. Sa edad na dalawampu't apat, akala ko ay naayos ko na ang buhay ko. Nagtatrabaho ako sa umagang shift sa Mang Juan's Kainan sa San Isidro, isang maliit na bayan sa probinsya ng Bulacan, kung saan walang kapanapanabik na nangyayari. Mahina ang sahod, ngunit disente ang mga tip para sa aking tuition sa lokal na community college kung saan ako nag-aaral ng business administration. Simple ang plano ko. Tapusin ang degree, mag-ipon ng sapat na pera para lumipat sa isang apat na taong unibersidad at sa huli magsimula ng sariling negosyo. Nakatira ako kasama ang aking ina, si Elena, sa parehong maliit na apartment na tinitirhan namin mula noong ako ay bata. Siya ay isang mananahi sa lokal na dry cleaner at nagpalaki sa akin bilang isang single mother matapos mamatay ang aking ama sa isang aksidente sa sasakyan habang buntis siya sa akin. Iyon ang lagi niyang sinasabi. Ang tanging alaala ko sa aking ama ay isang larawan na natagpuan ko na nakatago sa isa sa mga lumang libro ng aking ina noong ako ay pito. Ito ay larawan ng dalawang teenager na malinaw na nagmamahalan, nakatayo sa tabi ng isang lawa. Sa likod, sa maingat na sulat kamay may nakasulat, "Elena, ikaw ang buong mundo ko. Mamahalin kita magpakailanman, Carlos." Natatangi ang lagda, isang matapang na C na sinusundan ng maayos na mga letra na bumubuo sa natitirang bahagi ng kanyang pangalan. Tinanong ko minsan ang aking ina tungkol sa larawan at sobrang nagalit siya kaya hindi ko na ito nabanggit muli. Ngunit itinago ko ang larawan sa aking kahon ng alahas. Sa paglipas ng mga taon, sinundan ko ng aking daliri ang lagdang iyon ng maraming beses na kaya kong iguhit ito mula sa alaala. Nagsimula ang Martes na iyon tulad ng iba. Dumating ako sa Mang Juan's ng alas sais ng umaga upang tumulong sa breakfast rush.
Ang kainan ay isang lokal na institusyon na may pulang vinyl booths, checkered na sahig at menu na hindi nagbago mula pa noong nineteen eighties. Ang aming regular na mga customer ay mga truck driver, construction worker at mga retirado na pumupunta para sa kape at nananatili para sa chismis. Nagre-refill ako ng coffee station nang lumapit sa akin ang aking manager si Pedro na may hindi pangkaraniwang hiling. "Maria, kailangan kitang humawak sa likurang booth ngayon. May darating na negosyante para sa pribadong meeting bandang alas diyes ng umaga. Espesipiko niyang hiniling ang corner booth at nagbabayad siya ng extra para sa privacy." "Anong klaseng negosyante?" tanong ko na intriga. San Isidro ay hindi eksakto na sentro ng korporasyon. "Hindi ko alam at hindi ko rin iniisip," sabi ni Pedro na nagkibit balikat. "Pera ay pera. Siguraduhin mo lang na masaya siya at patuloy ang kape." Eksakto alas diyes ng umaga, huminto ang isang itim na sedan na may tinted windows sa labas. Pinanood ko mula sa bintana habang lumabas ang isang lalaki na nakasuot ng mahal na suit. Matangkad siya, marahil sa maagang limampung taon, na may buhok na may puti at itim at uri ng kumpiyansa na nagpapahiwatig ng tagumpay. Kahit mula sa malayo, alam kong ang kanyang suit ay mas mahal kaysa sa kinikita ko sa tatlong buwan. Pumasok siya sa kainan na parang pag-aari niya ito. Ang kanyang mga mata ay nag-scan sa silid bago tumigil sa corner booth na inihanda ni Pedro para sa kanya. Kinuha ko ang menu at isang pot ng kape at lumapit sa kanyang mesa. "Magandang umaga," sabi ko na may pinakamahusay na customer service smile. "Ako si Maria at ako ang mag-aalaga sa iyo ngayon. Pwede ba kitang simulan ng kape?" "Oo naman," sabi niya, malalim at kultura ang kanyang boses. May mabait na mata siya, napansin ko, kahit na malinaw ang yaman at kapangyarihan niya. "At salamat sa pag-accommodate ng pribadong meeting. Alam kong hindi ito eksakto na Shangri-La. May sariling kagandahan ng Mang Juan's," sabi ko habang nagbubuhos ng kape. "Naghihintay ka ba ng iba?" "Oo, dapat darating ang aking abogado sa ilang sandali. Pinag-uusapan namin ang ilang sensitibong bagay sa negosyo." Tumango ako at iniwan siya sa menu. Ngunit may nag-aalala sa akin tungkol sa kanya. May pamilyar sa kanyang profile, sa paraan ng paghawak niya sa kanyang ulo, ngunit hindi ko ito matukoy. Makalipas ang dalawampung minuto, dumating ang isa pang lalaki na nakasuot, malinaw na ang abogado. Ginugol nila ang susunod na dalawang oras sa matinding pag-uusap na nag-uusap sa mababang boses tungkol sa mga kontrata at acquisitions. Pinananatili kong puno ang kanilang mga tasa ng kape at dinala ang kanilang tanghalian, ngunit sinubukan kong bigyan sila ng privacy. Ibinigay ng abogado ang ilang papel sa kanya nang mapansin kong walang laman ang kanilang mga tasa.
Lumapit ako sa kanilang mesa. Inilabas niya ang isang gintong panulat at pumirma sa dokumento. Mula sa aking posisyon, nakikita ko ng malinaw ang kanyang lagda at nanlamig ang aking dugo. Nahulog ang pot ng kape mula sa aking kamay, nabasag sa sahig at nakatawag ng pansin sa buong kainan. Tumingin siya sa akin na nagulat at agad akong humingi ng paumanhin at tumakbo sa likod upang kumuha ng basahan upang linisin ang gulo. Lumapit sa akin si Pedro at sinubukang maghanap ng paliwanag, ngunit wala akong oras para sa mga paliwanag. Kailangan kong tingnan muli ang lagdang iyon, kaya tumakbo ako pabalik sa booth ng negosyante at tumingin sa tumpok ng mga papel habang pumirma siya sa bagong pahina. Ang matapang na C na sinusundan ng maayos na mga letra. Eksakto ang parehong lagda na tinitignan ko sa nakatagong larawan sa loob ng labimpitong taon. Ginoo, sabi ko, ang aking boses ay halos bulong. Iyan ang lagda ng aking ama. Tumingin siya sa akin muli, malinaw ang pagkalito sa kanyang mukha. Paumanhin, ano ang sinabi mo? Ang iyong lagda, sabi ko, nagsisimula ng manginig ang aking mga kamay. Ito ay kapareho ng sa aking ama, ngunit imposible iyan dahil namatay siya bago ako ipanganak. Nawala ang kulay sa kanyang mukha. Tinitigan niya ako ng matagal, talagang tinitignan ako sa unang pagkakataon. Pinanood ko habang tinitignan niya ang aking mga katangian. Ang aking maitim na buhok, aking berdeng mata, ang hugis ng aking mukha. Ano ang iyong pangalan? Tanong niya ng mahina. Maria Santos. At ang pangalan ng iyong ina, Elena Santos. Nahulog ang mabigat na gintong panulat mula sa kanyang mga daliri at nabasag sa sahig. Ang tunog ay nag-eko sa biglang tahimik na kainan. Hinawakan niya ang dulo ng mesa. Puti ang kanyang mga buko. Elena Santos, ulit niya, walang laman ang kanyang boses. Mula sa Maynila. Oo, ngunit paano mo alam? Ilang taon ka na? Nagdalawamput apat ako nung nakaraang linggo. Diyos ko, bulong niya, ikaw ang kanyang anak. Ikaw, ikaw ang aking anak. Parang umikot ang mundo. Hinawakan ko ang likod ng kalapit na upuan upang maging matatag. Imposible iyan. Namatay ang aking ama sa aksidente sa sasakyan. Sinabi ng aking ina, sinabi ng iyong ina na patay ang iyong ama. Puno ng sakit at hindi paniniwala ang kanyang boses. Maria, ang aking pangalan ay Carlos Reyes. Ako ay labimpito nang umibig ako sa iyong ina. Kami ay magpapakasal pagkatapos ng graduation, ngunit ang kanyang mga magulang, hindi sila sumasang-ayon sa akin. Parang sasakit ang aking tiyan. Carlos Reyes, ang may-ari ng Reyes Enterprises. Tumango siya ng dahan-dahan. Ang iyong ina, bigla siyang nawala. Isang araw ay nandito siya at sa susunod na araw ay sinabi ng kanyang pamilya na lumipat siya at hindi niya gustong makita ako muli. Lumipat siya upang manirahan dito sa San Isidro kasama ang kanyang tiyahin. Buntis siya sa akin.
Buntis? Ulit niya, ang salitang tumama sa kanya tulad ng pisikal na suntok. Buntis siya at hindi niya sinabi sa akin. Inilabas ko ang aking telepono na may nanginginig na kamay at ipinakita sa kanya ang larawan na kinunan ko ng litrato taon na ang nakalipas. Ikaw ba ito? Tiningnan niya ang imahe sa aking screen at nagsimulang magbuo ng luha sa kanyang mga mata. Kinunan niyan sa lawa noong tag-init bago siya umalis. Ibinigay ko sa kanya ang larawang iyan isang araw bago siya lumipat. Isinulat ko sa likod na mamahalin ko siya magpakailanman. Natagpuan ko ito noong ako ay pito, sabi ko. Ang aking sariling boses ay nabasag. Tinitignan ko ang iyong lagda sa buong buhay ko. Iniisip ang ama na akala ko ay patay. Inabot ni Carlos ang mesa at dahan-dahang hinawakan ang aking kamay. Maria, nanunumpa ako sa iyo. Wala akong ideya na ikaw ay umiiral. Kung nalaman ko na buntis ang iyong ina, kung nalaman ko na may anak ako sa kanya, gagawin ko ang lahat upang hanapin kayong dalawa. Ngunit bakit magsisinungaling siya? Bakit sinabi niya na patay ka? Dahil siya ay labing walong taong gulang, takot at nahihiya, sabi niya ng mahina. Dahil marahil ay kinumbinsi siya ng kanyang mga magulang na hindi ako mabuti para sa kanya, na sisirain ko ang kanyang buhay dahil naisip niyang pinoprotektahan ka niya mula sa isang ama na maaaring hindi ka gustuhin. Naisip ko ang aking ina tungkol sa kalungkutan na minsan nakikita ko sa kanyang mga mata kapag akala niya ay hindi ako nakatingin, tungkol sa paraan na hindi siya nag-date ng seryoso, hindi kailanman nag-interes sa paghahanap ng pag-ibig muli. Hindi siya naglaho sa iyo, napagtanto ko. Hindi siya nagpakasal sa iba. Nag-iisa siya sa lahat ng mga taong ito at hindi ko rin siya nakalimutan, sabi ni Carlos. Nagtayo ako ng imperyo. Mayroon akong mas maraming pera kaysa sa maaari kong gastusin sa sampung buhay, ngunit hindi ko nakita ang sinuman na nagpaparamdam sa akin tulad ng nararamdaman ko kay Elena. Hindi ako tumigil sa pag-asa na balang araw ay makikita ko siya muli. Nag-iisa kaming nakaupo ng ilang sandali, pareho naming sinusubukang iproseso ang laki ng aming natuklasan. Sigurado ba tayo? Ikaw ba talaga ang aking ama? Tanong ko sa wakas. Maria, mayroon kang mata ko. Sigurado akong ikaw ang aking anak. At kung papayagan mo ako, gusto kong makilala ang aking anak. At gusto kong makita muli ang iyong ina upang maunawaan kung bakit niya kailangang dalhin ang lihim na ito nang mag-isa sa loob ng dalawamput apat na taon. Matatakot siya kapag nalaman niya. Alam mo, iisipin niyang kinamumuhian mo siya dahil sa pagtatago ko sa iyo. Hindi ko siya makakamuhian kailanman, sabi ni Carlos ng matatag. Nasasaktan ako, oo, nawasak ako na nawala ko ang iyong buong pagkabata, ngunit nauunawaan ko kung bakit niya ginawa iyon. Pinoprotektahan ka niya sa tanging paraan na alam niya. Tiningnan ko ang lalaking ito, ang aking ama, na nakatayo sa harap ko sa maliit na bayan na kainan.
At naramdaman ko ang kakaibang halo ng galit, saya, at labis na kalungkutan para sa lahat ng mga taong nawala. Mayroon akong maraming tanong. Mayroon akong dalawamput apat na taon na halaga ng mga tanong. Ngunit mayroon tayong oras ngayon. Mayroon tayong lahat ng oras sa mundo. Sa gabing iyon, nakaupo ako sa aming maliit na apartment na naghihintay sa aking ina na umuwi mula sa trabaho. Tinawagan ko na may sakit ako para sa aking gabi shift na sinasabi na may family emergency. Hindi ito eksaktong kasinungalingan. Nang pumasok ang ina ko sa pintuan ng alas sais trenta ng gabi, pagod mula sa kanyang araw sa dry cleaner, nakaupo ako sa aming kusina na mesa na may lumang larawan sa harap ko. Maria, ano ang nangyari? Mukha kang nakakita ng multo. Inay, kailangan nating pag-usapan ang tungkol sa aking ama. Nawala ang kulay sa kanyang mukha at lumubog siya sa upuan sa harap ko. Anak, alam mo na namatay ang iyong ama bago ka ipanganak. Bakit mo ito binabanggit ngayon? Dahil nakilala ko siya ngayon, inay. Nakilala ko si Carlos Reyes. Nanatili siyang walang galaw, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa larawan sa pagitan namin. Imposible iyan, bulong niya. Pumasok siya sa kainan ngayon. Nang pumirma siya ng dokumento, nakilala ko ang kanyang lagda mula sa larawang ito. Inay, buhay siya. Buhay siya sa lahat ng oras na ito at hindi niya alam ang tungkol sa akin. Nagsimulang umagos ang luha sa kanyang mukha. Diyos ko, Maria, Diyos ko, ano ang nagawa ko? Bakit ka nagsinungaling sa akin? Bakit sinabi mo na patay siya? Dahil ako ay labing walo at takot at nahihiya, sabi niya. Ang kanyang boses ay nabasag. Dahil kinumbinsi ako ng aking mga magulang na sisirain niya ang aking buhay, na siya ay isang mahirap na lalaki na walang kinabukasan na magdadala sa akin pababa. Dahil nang malaman ko na buntis ako, nakatira na ako rito kasama ang aking tiyahin, at sobrang takot ako at sobrang mapagmataas para tawagan siya. Ngunit inay, maaari mong sinabi sa akin ang totoo nang lumaki ako. Maaari mong subukang hanapin siya. Paano ko magagawa? Tanong niya ng desperado. Paano ko siya tatawagan pagkatapos ng dalawamput apat na taon at sasabihin, oo nga pala, may anak ka na hindi ko sinabi sa iyo? Paano ko ipapaliwanag na hinayaan ko siyang isipin na hindi ko siya mahal nang ang totoo ay hindi ako tumigil sa pagmamahal sa kanya kahit isang araw? Inabot ko ang mesa at hinawakan ang kanyang kamay. Inay, hindi rin siya tumigil sa pagmamahal sa iyo. Hindi siya nagpakasal sa iba. Nag-iisa siya sa lahat ng mga taong ito, tulad mo. Dapat kinamumuhian niya ako, bulong niya. Hindi niya ikaw kinamumuhian. Nasasaktan siya, ngunit nauunawaan niya kung bakit mo ginawa iyon. Gusto niyang makita ka, inay. Gusto niyang makipag-usap. Hindi ko magagawa, sabi niya, umiiling. Hindi ko siya makaharap. Hindi pagkatapos ng nagawa ko. Oo, magagawa mo, sabi ko ng matatag.
Dahil utang mo ito sa kanya at utang mo ito sa akin at utang mo ito sa iyong sarili. Dinala mo ang lihim na ito sa loob ng dalawamput apat na taon at oras na upang bitawan ito. Sa susunod na araw, inayos ko na magkita ang aking mga magulang sa kainan sa tahimik na hapon na oras. Pinanood ko mula sa likod ng counter habang pumasok ang aking ina na mukhang takot at maganda sa simpleng asul na damit. Nandito na si Carlos na nakaupo sa parehong booth kung saan kami nagkita kahapon. Nang makita niya siya, dahan-dahan siyang tumayo. Ang kanyang mukha ay halo ng pag-ibig at sakit at dalawamput apat na taon ng pangungulila. "Elena," sabi niya ng mahina. "Carlos," sagot niya. Ang kanyang boses ay halos hindi marinig. Nanatili sila roon ng ilang sandali. Dalawang tao na nagmamahalan bilang mga teenager at ginugol ang kanilang buong buhay na magkahiwalay dahil sa takot at hindi pagkakaunawaan. "Mukha kang pareho pa rin," sabi niya. "Hindi, hindi na," sabi niya na may malungkot na ngiti. "Matanda na ako ngayon at pagod at marami akong pagkakamali." "Pareho tayong mayroon," sabi niya. "Ngunit mayroon tayong anak, Elena. Mayroon tayong maganda at kamanghamanghang anak." "Pasensya na," bulong niya. Umagos ang luha sa kanyang mukha. "Pasensya na dahil itinago ko siya sa iyo. Pasensya na dahil hinayaan kitang isipin na hindi kita mahal. Alam ko kung bakit mo ginawa iyon," sabi niya nang malumanay. "Naiintindihan ko, pinoprotektahan mo siya at pinoprotektahan mo ang iyong sarili. Ngunit Elena, hindi natin mababago ang nakaraan. Maaari lamang nating magpasya kung ano ang gagawin natin sa hinaharap." Pinanood ko mula sa kabila ng kainan habang nag-usap ang aking mga magulang ng maraming oras, nagbabahagi ng dalawamput apat na taon ng mga kwento, ng sakit, ng mga buhay na itinayo nila ng hiwalay habang hindi nakakalimutan ang isa't isa. Nakita ko ang mukha ng aking ina na nagbago habang napagtanto niyang ang lalaking mahal niya ay nandito pa rin sa ilalim ng matagumpay na negosyante na naging siya. At nakita ko ang mga mata ng aking ama na nagningning habang naririnig ang mga kwento tungkol sa aking pagkabata, tungkol sa anak na hindi niya alam na umiiral. Nang sa wakas ay tumayo sila upang umalis, hindi na sila ang parehong nasirang tao na pumasok. Sila ay dalawang tao na nakahanap ng daan pabalik sa isa't isa pagkatapos ng isang buhay na magkahiwalay. "Maria," sabi ng aking ama habang lumalapit sila sa counter. "Nag-usap kami ng iyong ina, marami kaming dapat ayusin, maraming nawalang oras na bawiin. Ngunit una, gusto kong gawin ang isang bagay para sa iyo." "Hindi mo kailangang gawin ang anumang bagay para sa akin. Ang pagiging nandito, ang pag-alam na buhay ka, iyan ay sapat na." "Hindi, hindi iyan sapat," sabi niya ng matatag. "Nawala ko ang iyong unang hakbang, unang salita, unang araw sa paaralan, iyong graduation. Nawala ko ang lahat. Hindi ko makukuha pabalik ang mga taong iyon, ngunit maaari kong siguraduhin na mayroon kang bawat oportunidad sa mundo mula ngayon."
Ano ang ibig mong sabihin? Ibig kong sabihin, hindi ka na mag-aaral sa community college. Pupunta ka sa anumang universidad na gusto mo, nag-aaral ng anumang gusto mo, at hindi ka na mag-aalala tungkol sa pera muli. Ikaw ang aking anak, Maria. Ikaw ay isang Reyes ngayon kung gusto mo. Hindi ko gusto ang iyong pera dahil sa pakiramdam mo ng guilt, sabi ko. Hindi ko ito inaalok dahil sa guilt, sabi niya. Inaalok ko ito dahil ikaw ang aking anak. Ito ay sa iyo na at dahil gusto kong bigyan ka ng lahat ng mga oportunidad na hindi ko nagawa noon. Pagkalipas ng anim na buwan, naka-enroll ako sa Universidad ng Pilipinas na nag-aaral ng business na may minor sa non-profit management. Ang aking mga magulang ay dahan-dahan sa kanilang relasyon. Muling natutuklasan ang isa't isa pagkatapos ng dalawamput apat na taon na magkahiwalay, ngunit makikita ng sinuman na sila ay malalim pa ring nagmamahalan. Tinupad ng aking ama ang kanyang salita tungkol sa hindi lamang paghagis ng pera sa sitwasyon. Ginugol niya ang oras upang makilala ako, matutunan ang aking mga pangarap at layunin, suportahan ang aking edukasyon, hindi lamang pinansyal, kundi emosyonal. Dumating siya sa aking college orientation, tumulong sa paglipat ko sa dorm, at tumatawag sa akin bawat linggo upang makipag-usap. Tumigil ang aking ina sa kanyang trabaho sa dry cleaner at ngayon ay nagtatrabaho bilang direktor ng Reyes Foundation, isang charitable organization na sinimula ng aking ama upang tulungan ang mga kabataan mula sa mahihirap na background na makakuha ng edukasyon at mga oportunidad. Alam mo, sabi ng aking ama isang gabi habang nakaupo kami sa kanyang penthouse apartment na nakatingin sa lungsod. Akala ko dati na ang tagumpay ay tungkol sa pagtayo ng isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili, tungkol sa pag-iwan ng legacy sa negosyo. At ngayon, tanong ko, ngayon alam ko na ang tanging legacy na talagang mahalaga ay ang iniiwan mo sa mga taong mahal mo, sabi niya. Nagtayo ako ng imperyo, ngunit ang pinakamahalagang bagay na nagawa ko ay ikaw, kahit na hindi ko ito alam noon. Iniisip mo ba kung gaano kakaiba ang mga bagay kung sinabi ng ina ko sa iyo tungkol sa akin mula sa simula? Bawat araw, amin niya. Ngunit pagkatapos ay iniisip ko ang babaeng naging ka, ang lakas at kalayaan na ibinigay sa iyo ng iyong ina sa pagpapalaki sa iyo ng mag-isa. Kung naiiba ang mga bagay, hindi ka magiging ikaw. Talaga ba iniisip mo yan? Alam ko iyan, sabi niya ng matatag. Nagpalaki ang iyong ina na maging malakas ka, magtrabaho ng husto, pahalagahan ang mga tao kaysa sa mga bagay. Iyan ay hindi mga aral na natututunan kapag lahat ay ibinibigay sa iyo. Nakamit mo ang iyong karakter, Maria. Iyan ay isang bagay na hindi mabibili ng pera. Iniisip ko ng madalas ang pag-uusap na iyon sa mga sumunod na buwan. Dramatikong nagbago ang aking buhay. Nag-aaral ako sa isang prestihiyosong unibersidad, nakatira sa magandang dorm, at may access sa mga oportunidad na hindi ko pinangarap.
Nagpakasal muli ang aking mga magulang sa isang tahimik na Sabado ng umaga sa parehong simbahan kung saan sila nagplano na magpakasal dalawampu't limang taon na ang nakalipas. Ito ay maliit na seremonya, kami lang, ang tiyahin ng aking ina na tumanggap sa kanya noon, at ilang malapit na kaibigan, ngunit perpekto ito. Tinatanggap mo ba ang babaeng ito bilang iyong asawa? Tanong ng pari sa aking ama. Upang magkaroon at hawakan, sa sakit at kalusugan, sa yaman o kahirapan, sa mabuti o masama, hanggang sa kayo ay parehong mabuhay. Oo, sabi ng aking ama, makapal ang emosyon sa kanyang boses, lagi akong oo. Nang maghalikan sila, nakita ko ang dalawamput apat na taon ng paghihiwalay, ng pangungulila, ng pagsisisi na sa wakas ay natapos. Hindi na sila mga teenager, ngunit ang pag-ibig sa pagitan nila ay kasing lakas tulad noong sila ay labing pito. Sa reception pagkatapos, hinila ako ng aking ama sa tabi. "Maria, mayroon akong isang bagay para sa iyo," sabi niya na iniabot ang isang maliit na nakabalot na kahon. Sa loob ay isang delikadong gintong kwintas na may pendant na nagpabuntong hininga sa akin. Ito ay isang maliit na bersyon ng larawan na aking pinahahalagahan ng maraming taon. Ang larawan ng aking mga magulang sa tabi ng lawa, ngunit ngayon ay nakaukit sa ginto. Inihanda ko ito mula sa orihinal na larawan. Gusto kong mayroon kang isang bagay na kumakatawan hindi lamang sa kung saan tayo nanggaling, kundi sa kung saan tayo pupunta. Ang larawang iyan ay nagbalik sa amin ng magkasama, Maria. Sa isang paraan, ikaw ang tulay sa pagitan namin ng iyong ina sa iyong buong buhay, kahit na hindi namin ito alam. Niyakap ko siya ng mahigpit. Ang lalaking ito na mula sa estranghero ay naging ama sa loob ng ilang buwan. Mahal kita, tatay. Mahal din kita, anak, higit sa iyong alam. Ilang taon pagkatapos, bumalik ako sa Mang Juan's Kainan, ngunit sa pagkakataong ito bilang customer. Nagtapos ako sa Unibersidad ng Pilipinas na may karangalan at nagsisimula ng sariling non-profit organization na nakatuon sa pagtulong sa mga single mother na makakuha ng edukasyon at job training. Ang aking ama ay ang aking pinakamalaking investor, ngunit higit na mahalaga, siya ang aking pinakamalaking taga-suporta. Lumapit si Pedro, ang aking dating manager, sa aking mesa na may malaking ngiti. Tingnan mo kung sino ang bumalik. Kumusta ang fancy college girl? Mabuti, Pedro. Talagang mabuti. Sa totoo lang, gusto kong makipag-usap sa iyo tungkol sa isang bagay. Oo? Ano iyon? Nagsisimula ako ng foundation at gusto kong maging isa sa aming partner locations ang Mang Juan's. Mag-aalok kami ng job training at educational support sa mga tao sa komunidad na nangangailangan nito. Interesado ka ba?
Nagningning ang mga mata ni Pedro. Ibig mong sabihin tulad ng pagtulong sa mga tao na makakuha ng kanilang G E D at matuto ng bagong skills? Eksakto. At pagbibigay ng childcare sa panahon ng klase at pagtulong sa job placement pagkatapos. Gusto kong bigyan ang mga tao ng parehong uri ng mga oportunidad na mayroon ako, ngunit nang hindi nila kailangang maghintay ng dalawampu't apat na taon para sa isang himala. Isama mo ako, sabi ni Pedro nang walang pag-aatubili. Ang lugar na ito ay laging tungkol sa higit pa sa paghahain ng pagkain. Ito ay tungkol sa paglilingkod sa komunidad. Habang nakaupo ako sa pamilyar na pulang vinyl booth, na tinitingnan ang kainan kung saan nagbago ang aking buhay ng tuluyan, iniisip ko ang kapangyarihan ng mga maliit na sandali. Isang lagda sa tseke, isang larawan na nakatago sa libro, isang lihim ng ina na dinala sa loob ng dalawamput apat na taon. Nagbuzz ang aking telepono na may text mula sa aking ama. Proud ako sa iyo, anak. Hindi makapaghintay na makita kung ano ang susunod mong itatayo. Ngumiti ako at nag-type pabalik. Salamat, tatay. Natuto ako mula sa pinakamahusay. Ngunit ang totoo, natuto ako mula sa kanilang dalawa. Mula sa aking ama, natuto ako tungkol sa bisyon at determinasyon, tungkol sa pagtayo ng isang bagay na makabuluhan mula sa wala. Mula sa aking ina, natuto ako tungkol sa sakripisyo at lakas, tungkol sa pagprotekta sa mga taong mahal mo, kahit na nagkakahalaga ito ng lahat. At mula sa kanilang dalawa, natuto ako na ang pag-ibig ay walang expiration date, na minsan ang pinakamahalagang koneksyon sa ating buhay ay ang mga mukhang nawala ng tuluyan na naghihintay sa tamang sandali upang ipakita muli ang kanilang sarili. Ang lagda na nagbago ng lahat ay hindi lamang ang pangalan ng aking ama sa isang piraso ng papel. Ito ay simbolo ng lahat ng pag-ibig na naghihintay ng matiyaga para sa tamang sandali upang ipakita ang sarili. Ito ay patunay na ang ilang koneksyon ay sobrang lakas na makakaligtas sila sa mga dekada ng paghihiwalay at makakabalik pa rin ang mga tao ng magkasama kapag tama ang oras. At ito ay paalala na minsan ang pinakakahangahangang mga natuklasan ay nangyayari sa pinakaordinaryong mga lugar tulad ng isang maliit na bayan na kainan kung saan nakilala ng isang serbidora ang lagda ng kanyang ama at nagbago ng tatlong buhay ng tuluyan. Isang ganap na magandang kwento tungkol sa kapangyarihan ng pag-ibig na lumalampas sa oras at mga lihim na itinago natin upang protektahan ang mga taong pinahahalagahan natin. Ano ang iyong iniisip tungkol sa desisyon ni Elena na itago ang pag-iral ni Maria kay Carlos? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba.
Kung naantig ka ng hindi kapani-paniwalang kwento ng pamilya, kapatawaran, at pangalawang pagkakataon, mangyaring ipakita ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at siguraduhin na mag-subscribe para sa higit pang nakaka-inspire na mga kwento na nagpapatunay na ang pag-ibig ay laging nakakahanap ng paraan. Huwag kalimutang i-click ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang anumang upload. Salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod.